Salatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Siguro mga ilang minuto na rin. Almost 5:30 na rin, no? Bro Manuel. Darating na yung part na masaya tayo, inshallah. So, nabanggit sa hadith yan, eh, no? Ano yung nabanggit sa hadith? Merong dalawang kasiyahan para sa nag-aayuno. Dapat tandaan yung mga nililecture natin yung mga nakaraan, no? Meron nabanggit sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na meron dalawang nakalaan na masaya para sa dalawang sa nag-aayuno. Kailan yun? Sa time ng iftar niya. Una-una kapag daw time ng iftar, masaya ang taong nag-aayuno. Ikalawa, masaya ka ba sa suhur, bro Omar? <laughs> Ha? Hindi. Kapag nandoon ka na sa kabilang buhay. Kapag nakasalamuha mo ng Allah, wa idha laqiya rabbahu fariha bi fitrihi. Kapag nandoon ka na, ibig sabihin, kukunin mo na yung gantimpala ng ayuno mo. Ito yun yung pinaka the best. No? Kumbaga sa competition, awarding na. Pero kailan yung awarding niyo sa ano? Sa Friday na, no? Mashallah. So, meron na kayong mga certificate. Oh. Oo. Imagine mo yung mga ganong case, mga bro, no? Kasi siyempre, kung naramdaman yun, naramdaman din namin nung una, no? Hindi yan, pwede na sabing 1% lang sa, <laughs> no? O hindi pa naka 1% sa, ano, sa kabilang buhay, subhanallah. So, itong mga gawain natin ng mga mabuti, mga bro, minsan sabi natin na may kahirapan, nag-aayuno ka, nagpa-fasting ka, gutom, uha, pero may kaakibat din na kasiyahan. No? Yung sa Quran na inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Sino naka ano doon? Sa anong sura 'yon? Hindi. Hindi asr 'yon. Ha? Sa ano 'yan, second category, ha? Ha? Syarh. Surat Asy-Syarh. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Ha? Wa alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak fa inna ma'al usri yusra. Katiyakan na ang tawag doon, kahirapan ay may kaakibat na kaginhawaan. Yan ang ibig sabihin ng sa ano na yun, bro. So lahat ng part ng ibada na although na pinag-utusan tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng mga iba't ibang uri ng ibang ibada, mga bro. Sa una, pag hindi mo nakasanayan, mahirap. No? Sa una, kapag hindi mo nakasanayan, mahirap. Pero kapag sanay ka na o naka halos tawag doon yung parang nakasanayan mo na, no? So masarap. Sabi nga nila yung masarap. Sa sala, no? Sa unang pagkakataon, mga bro, naramdaman natin yan, no? Sa unang pagkakataon, nahihirapan ka. Pero kapag nandyan na, naisabuhay mo na, so iba na, babaliktarin na ng Allah yung puso mo. Yung kahirapan, gagawin na niyang kaginhawaan. Kaya pag minsan, pag hindi ka nakapagsala, ano naramdaman mo?
No? Kakaiba. No? Parang, sabi nga nila, parang hindi kumpleto ang araw mo. No? Oo. At yun yung mga nabanggit sa hadith ng Propeta Muhammad, bro. Sabi ng mga ulama, yan yung mga tanda na yung gawain mo mabuti is accepted. Paano mo malaman na yung gawain mo mabuti is accepted? Yung sala mo, yung fasting mo. Wala tayong assurance na accepted to, di ba? Pero kapag nasa puso mo at naramdaman mo na pag naiwan mo to, nakukonsensya ka, ibig sabihin, tinatanggap ng Allah yun. Yun yung mga tanda. Yan yung sabi ng mga ulama na paano mo malaman ang gawain mo na accepted sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yung nakasanayan mo, mabigat mo na itong maiwan. Kasama rin sa mga tanda doon, kapag paano ang gawain mo accepted, mga bro, niyayakay ka niya sa panibagong gawain na mabuti. Oh, yung gawain mo na mabuti na yun, aakayin ka niya sa panibago. Kapag nung una, may hinahirapan kang i-maintain yung limang sala. Pero ngayon, subhanallah, nagsasala ka pa ng 5 beses, nagsusunna ka pa. No? Pagkatapos mo na magrib, tatayo ka pa, marami. Diba? So sabi nga nila, ang kabutihan ay parang kapatid, magkakapatid yan. No? Kapag gumawa ka ng mabuti, yayakain ka naman sa kabutihan. Ganon din yung kasamaan. No? Ang magkakapatid yan. No? Ang mga mabubuti, magkakapatid. Ang mga masasama, magkakapatid. Magsisimula ka sa sigarilyo. No? Aakayin ka naman yan sa alak. Pagkatapos, babae. Kasi lalaki ka, hindi lalaki ako. Di ba? Babae. No? Ganon yun, ganon. No? Ganon din ang ibada, mga brother. Kaya sabi nga nila, no, mayroong nagtanong sa Sheikh, Sheikh, paano ko malaman ang aking fasting ay tanggap sa Allah? Itong Ramadan na to. Sabi nung Sheikh, kapag katapos ng Ramadan, yung ano yung ginawa mo sa Ramadan at gagawin mo pa rin after Ramadan, ibig sabihin, accepted yung ginawa mo sa Ramadan. Pero kapag katapos ng Ramadan, eh, nami-maintain mo yung sala, nakakapag-fasting ka, pagkatapos ng Ramadan, bumaba na, eh, parang ibig sabihin, no? Yung ginawa mo sa Ramadan, sabi nga nila ay, ano ka lang, parang taong Ramadan ka lang. Oo. Eh, baka sinasamantala mo lang yung Ramadan, pero pagkatapos, wala ka na. So, hindi ganun, no? Ang pinaka-the best sa tao, sinasamba niya ang Allah subhanahu wa ta'ala hanggang sa kamatayan, no? Sabi ng Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Huwag na huwag kayong mamamatay maliban sa tayo ay nasa kalagayan ng kabutihan, mga bro. So, ito yung gusto kong i-remind sa inyo, mga bro. Tapos, plus additional, mga brother, dito tayo, no? Ngayon, habang nandito tayo, alhamdulillah, araw-araw nakakapag-aral tayo, maraming mga oportunidad ng mga ibada na pwede natin mga gawin, no? Lalo na yung sumasama sa ating schedule, kagaya ngayon, minsan pagkatapos natin ng iftar o sa time ng iftar, naririnig natin yung adan. No? May nabanggit sa hadith ng Propeta Muhammad na kapag nag-adan, banggitin mo uli yung binabanggit na nag-aadan. No? At mapapatawad ang kasalanan mo.
No? Man yasma'u adan fa yaqulu ma yaqulu mithlu ma yaqulu al-muaddin. Pag sinabi na Allahu Akbar, Allahu Akbar, sabihin mo rin na Allahu Akbar. Kapag sinabi niya ashhadu an la ilaha illallah, sabihin mo rin yung ashhadu alla, inuulit mo, no? Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, sasabihin mo rin ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, no? Hayya alas salah, pag sinabi ng hayya alas salah, anong sasabihin mo? La hawla wala quwwata illa billah. No? La hawla wala quwwata illa billah. Ano ibig sabihin ng hayya alas salah? Hayya, halika, halika. Pag sinabing hayya sa Arabic, halika. Ha? Halika, ikaw mismo ang tinatawag dyan eh. Hayya alas salah, alas salah. Come to the salah. Halika, punta ka sa salah. Ha? Oh, halika at magdasal. Yun yung ibig sabihin nun. Tinatawag ka. Kaya nga sa hadith ng Propeta Muhammad, mga brother, ang pinaka sa kabilang buhay daw, alam niyo ba yung gantimpala ng taong nag-aadan? Nabanggit sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sila daw yung pinaka may mataas na liig sa kabilang buhay. At walu a'nakan yawmal qiyamah, yung mga nag-aadan, may mataas na liig daw sila sa kabilang buhay. No? Kumbaga, hindi naman parang ano, giraffe, <laughs> no? Hindi naman. Pero ang sabi ng mga ulama doon, kumbaga, para kilala sila kasi dito sa mundo, nananawagan sila sa tao. No? Yan yung nananawagan sila. Da'wa yan, da'wa. Ano ibig sabihin ng da'wa? Tumatawag ka para sa Allah. No? Sinasabi mo, oh, hindi lang da'wa para sa mga non-Muslim o kung sinong tao. No? Marami ang part ng da'wa. Part rin ng da'wa, yung nag-aadan. No? Yung mga kagandahan pa dito sa mga nag-aadan dito, may sahod pa sa gobyerno. Mashallah, maganda na. Oh, di ba? May sahod yan, bro. Hindi yan mga voluntaryo na nag-aadan. May mga mahirap kaya ang ano diyan, magpasok diyan. Marami pang interview, no? Yung mga mag-aadan ka diyan. Okay? So yun yung hadith ng Propeta sallam. Ano babanggitin sa hayya alas salah? La hawla wala quwwata. Ano ibig sabihin ng la hawla wala quwwata illa billah? Walang ano? Walang lakas, walang kapangyarihan maliban sa kapahintulutan ng Allah o maliban sa Allah. Walang lakas, walang kapangyarihan maliban sa Allah. No? Bakit yun ang sinasagot mo doon, mga bro? Parang pinapakita mo yung pagpapakumbaba sa Allah. Pinapakita mo yung kakayahan mo sa Allah na wala kang kakayahan kapag hindi ka pinahintulutan ng Allah. No? Kahit man sa mabuting bagay. No? Kahit man sa mabuting bagay, yung sala na mismo, pag hindi ka papahintulutan ng Allah, pag hindi ka niya bigyan ng lakas, hindi mo magagawa. Kaya pasalamat ka. No? Yun yung ibig sabihin nun. La hawla wala quwwata illa billah. Kailan pa binabanggit itong la hawla wala quwwata illa billah? Tinuro ng Propeta Muhammad yan. Meron pang siyang hadith, kapag daw binanggit ng tao ito bago siya lalabas sa bahay niya, wala ang mangyayari sa kanya hanggang sa pagbalik niya. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi La hawla wala quwwata illa billah. Dapat may memorize niyo mga bro, napakaiksi, no? Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la hawla wala quwwata. Bago ka pupunta sa trabaho, bago ka lalabas sa bahay mo, sa trabaho, kaya nang banggitin mo, no? Nasa pangangalaga ka ng Allah. No? Bismillahi tawakkaltu, sa ngalan ng Allah, ako po ay nagpapaubaya sa Allah. Yan ibig sabihin ng tawakkal. Pinapaubaya ko ang sarili ko sa Allah. La hawla, walang lakas, wala quwwata, walang kapangyarihan, walang lakas maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. No? Dapat ma-memorize niyo mga bro. So yan yung binabanggit sa adan. So pag sinabi niyang Allahu Akbar, Allahu Akbar, sabihin mo rin na Allahu Akbar, la ilaha illallah, sabihin mo rin la ilaha illallah. Nabanggit yun sa hadith ng Propeta Muhammad sallam na ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mapapatawad yung mga kasalanan. Maraming hadith na ipinaliwanag ng Propeta Muhammad sallam na mga bagay na mga dahilan ng kapatawaran ng tao sa kanyang mga kasalanan. Marami, mga brother. No? Yan ang kailangan na sa atin dito sa mundo. Naghuhugas tayo sa mga kasalanan. Hindi natin alam yung mga kasalanan natin kung kailan mapapatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pas may nabanggit pa sa hadith ng Propeta Muhammad sallam, dapat din ma-memorize natin ito mga bro. Yung dua pagkatapos ng adan. Sino nakamemorize nito mga bro? Yung dua pagkatapos ng adan. Hindi rin mahaba, hindi rin siya kahabaan yun. Sa hadith ng Propeta Muhammad, nabanggit niya, sino man ang nagsabi nito, hallat lahu syafaati. Karapat dapat sa kanya yung pamamagitan ko, yung syafa'a. Yung pamamagitan, ibig sabihin ng syafa'a sa kabilang buhay, tutulungan ka, ipagtatanggol ka ng Allah, ni Propeta Muhammad sa kabilang buhay. Papahintulutan ng Allah na tulungan ka niya sa kabilang buhay. Yun yung tinatawag na syafa'a. No, ang Propeta Muhammad mamamagitan sa kabilang buhay sa kanyang mga umma. Sa time na nahihirapan ng lahat ng mga tao, lahat ng mga nilalang, bibigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng authority na tutulong siya sa kanyang mga pamayanan. Kaya kapag binanggit mo to, nabanggit mo mga bro, karapat-dapat kang tulungan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sino may ano doon, may memorize doon mga bro, yung dua sa adan. No, dapat memorize niyo mga bro. I-type niyo sa Google, nandiyan naman, no? Dua after adan. No? Pwede distribute na rin mga bro, no? Dua after adan. Hindi, ano yun bro? Ano yun bro Manuel? Dua yun sa ano? Ang tawag doon, dua ul istiftah, bago ka magsasala. Bago ka magsubabasa ng Fatiha sa sala. Masya Allah. No, dapat marami tayong memorize na dua. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salatil qa'imah ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wab'athu Allahumma al-maqam alladhi wa'adtahu. No, yun yung nabanggit sa parang ito ay pinapanalangin mo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ibigay o ipagkaloob ng Allah kay Propeta Muhammad yung mataas na kinalalagyan. No, makam, yung tinatawag na merong isang kinalalagyan, isang mataas na antas sa kabilang buhay na ipinangako ng Allah kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at dapat rin yun ay karapat dapat din na ibigay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meron pa tayo mga siguro mga 5 minutes mga bro siguro para na rin sa mga katanungan na rin siguro sa ano, kung gusto niyo na magtanong, bro.